Yan.
Mm, sobrang sabor. Grabe ka sabor. Sustansya ito mga kababayan kasi ang dami nating sangkap na gulay.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Ngayon mga kababayan, magluluto po tayo ng pucherong isda. Ang ating sangkap ay meron tayong repolyo, saging na saba, pichay, bagyo beans, sili haba, sili na malaki. Meron tayong paminta, sibuyas, bawang, at saka ito patatas at tomato sauce. At meron po tayong isda. Tara, luto na tayo.
Tara, linisan na natin ang ating isda. Ito kababayan, ito yung isda na matataba dito sa aming probinsya. Ipiprito na natin ang ating isda para sa ating puchero. Yan. Nag-aapoy-apoy. Wow.
Hiwain na natin ang ating sangkap para sa ating lutuing puchero. Bawang. Bagyo beans mga kababayan. Hiwain na rin natin itong pichay. Saging na saba mga kababayan. Isa ito sa ating mga ingredients sa ating pucherong isda. Kahit isda lang ito mga kababayan, masarap ito. Kayang-kaya natin pasarapin ang ating puchero. Pwede rin po itong pucherong manok o pucherong karneng baboy. Kung ano yung gusto nyong iluto. Pero ang aming lulutuin ngayon ay pucherong isda. Ganito lang yung pag-slice niyan mga kababayan. Para hindi siya madudurog. Hiwain na natin. Bell pepper o sili na malalaki. Para pampabango. Pantanggal na rin mga kababayan ng lansa.
Tanggalan natin ang buto para hindi maanghang. Hiwain lang natin to ng pahaba. Yung una natin gagawin mga kababayan sa ating pucherong isda ay ipiprito muna natin ng ating saging. Lagay na natin yung patatas para papula-pulahin natin siya mga kababayan para masarap ang ating puchero. Mula, mula na ito mga kababayan, ang ating pritong patatas at saging. Hanguin na natin. Gisa na tayo mga kababayan. Una natin yung bawang, sibuyas. Ilagay na natin mga kababayan ang ating tomato sauce para sa ating puchero. Hmm, bango. Ilagyan na natin ito ng sabaw at papakuluin. Ihalo na natin ang ating gulay, mga gulay, ating sili. Timpla na natin mga kababayan, lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng konting asin. Halo na natin ito mga kababayan, ang ating saging at saka patatas sa ating pucherong isda. Timpla natin ng konting asukal para pampakagat ng sa ating lasa. Tikman na natin mga kababayan ating pucherong isda. Mmm, sarap. Malasa. Masustansya kasi marami tayong sangkap na ginamit. Mmm, sobrang sabor. Grabe ka sabor. Masaboringan. Okay na ito mga kababayan. Pwede natin itong hanguin.
Kain na tayo mga kababayan. Thank you Lord.
Mga na.
Kain na tayo.
Bismillah.
Saging mga kababayan. Hmm, harap.
Patatas.
Masustansya ito mga kababayan kasi ang dami nating sangkap na gulay ating ginamit dito. Pichay.
Mm, sarap.
Mm. Ito mga kababayan. Huli ng aming asawa. Dito kayo mga kababayan sa aming probinsya, yung mga nabuhay ng aming mga asawa sa farm, sa bukid, sa basakan, o kaya naman ay mangingisda.
Basta sa probinsya, madaming diskarte ng kung paano tayo makaulam.
Mm, diskarte lang para paano mabuhay.
Mm.
Mm. Maraming salamat sa inyo mga kababayan sa inyong panunood sa amin. Sana lagi nyo kami panoorin yung aming mga upload na mga video.
Sarap.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan. Marami pa kaming mga lulutuin na mga masasarap na putahe.
Comment nyo lang po kung anong gusto nyong lutuin namin.
Mm, kasi ito magaling magluto.
Pero mas magaling ka.
Eh, comment nyo lang mga kababayan kung anong gusto nyong lutuin at lulutuan ko kayo. Hmm. Grabe ka sabor. Na- Namiss ko tuloy si Nanay Violet. Hmm? Masarap din yun magluto.
Saan pa ba magmamana yung anak, di ba sa masarap magluto siyempre sa nanay?
Hmm. Diyan kami nagman ng dalawa kay Nanay Violet.